Isang milyon daw yung hinihinging dori ni Miss Beautiful, si Sister.
<laughs> Natatawa lang ako. Alam niyo ba guys? <laughs> Natatawa lang ako. Alam niyo ba guys? <laughs> Sobrang dami kasi nagko-comment sa akin sa mga video ko na tinatanong nila sa akin kung magkano daw dori ko pag ako yung pinakasalan. <laughs> Siyempre, sasagutin natin yan, no? Siyempre, dahil maganda tayo, kailangan medyo malaki yung iduduri natin sa sarili natin. So, you know, di ba? Maganda ako. Kaya kailangan, kailangan malaki din yung duri natin. So, ito ah, sasagutin ko na. <laughs> Ang duri ko pala, ang pinakababa, mababa lang sa duri ko is mm, nasa half million. Pero, ang totoong duri ko talaga, nasa one million. <laughs> So, ayan na, nasagot ko na. Paano na yan? Alam mo na. So, ano pa hinintay mo? Pakasalan na ako.
One million daw ang hinihingi ni Sister ang kanyang dori. Ako'y isang balik Islam. Uh, magdodori ako ng one point two million. Basta marunong kang magsala, marunong magsamba, at marunong sa loob ng bahay, gawaing loob ng bahay.
No, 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 no.
Bibigay ko yung one point two million. Pero papa, magdadawn ako ng seven hundred thousand. Bibigay ko sa iyo yan para sigurado na. Basta turuan mo lang akong magsala. Magsala, magbasa ng Quran, pero anhin mo naman yung kagandahan mo kung hindi ka naman marunong magsala at mag magsamba, magsuot ng abaya o yung suot ng pang-Muslim na pang-babae. Yan. Magdadawn ako ng seven hundred thousand para sa'yo, para magiging asawa kita. Basta marunong kang magsala.